Dayapan ah?
Sa Dayapan po ako nag-stay, pero sa Samar po ako nag-ano.
Bisaya.
Hindi ko maintindihan sa...
Sa Dayapan daw nag-stay.
Tingin niya.
Huwag ka maano ining ha. Joke, joke, charot, charot lang. Sa Dayapan daw nag-stay. Pero taga saan?
Ah, nag-stay.
Taga-Baltag.
Catbalogan ka? Catbalogan Samar.
Opo, doon po ako nagmula po.
Ah? Diyos ko naman.
Pero kay,
Saan ka naman nakilala ni Rex?
dati po ano,
Patingin niya nagsuot.
Sa Bakahan daw.
Ha?
hindi po.
Saan? Saan? Saan ka nakilala? Para napapabisaya na ako.
Eh,
Para napapabisaya, ayaw nga niya magpa-camera. Diba?
kayo. Ba't ayaw?
Nahiya po ako.
Nahihiya daw siya, may ano daw sa mukha. Nagpa-filler, anong tawag ka doon? Tama yan.
Botox.
Nahiya po ako, gawa na may balat po ako dito sa may gilid ng pesngi ko.
Ah,
Kailan po kayo mauwi dito sa Philippines?
nag-asawa na isa na.
Kailan po kayo dito mauwi sa Philippines?
Ano daw? December pa ini.
Ah, December. Kupuliyo.
Mm-mm.
Matagal po pa po pala kayo mamit.
December pa pala.
Ha?
Matagal po po kayo mamit.
Oh, baby, a triple!
Oo.
Oh, yeah!
Ba't nag-asawa na nga kayo?
Oo nga eh.
And hindi pa po ako ready ba?
Hindi ko ga alam. Hindi nga pala na-chika.
Pinakausap na ako ng magulang ko.
2 weeks pa.
Sa totoo po, hindi pa po ako ready ba?
O yan.
Pinakausap lang ako ng mga magulang ko doon sa magulang po ni Rex.
Ah, naku po, ilan taon ka na?
Ako lang po, sa totoo lang po, LDC City po.
Oh no, parang ako din.
Kupo. This is city. Hindi.
Okay lang po ba para magkaanak po kami? Nagbabalak na po kami mag-anak.
Ay naku po, wag muna anak. Ay wag muna ining, Diyos ko po. Huwag tayo yung pisan-pisan muna. Kasal muna bago anak.
Yeah.
Dire para po paglaki po ng bata, parang kapatid ko lang po.
Ah, sabagay na.
Ganun kasi ano.
Kasi nakita ko po yung anak
Aba, grabe.
Pati niya
niyo po.
Asawa agad inen.
mukha mo.
Ayun na, na-meet ko po nung isang araw po yung anak niyo, tsaka po ngayon ba nakausap ko para magkapatid lang po kayo.
Magkahit lang ni Ninya.
Ay, oo.
Magkahit lang ni Ninya, kagar nila ang parang pandak kasi si Ninya eh.
Oo nga.
Ay sorry, napapabisaya na din ako. Napapabisaya na din ako ining.
Patingin niya, patingin.
Nahihiya nga iyan.
Wala, nahiya po ako.
Taas na dati?
Nahiya po ako.
It's a prank!
Nagkaasawa bigla!
Parang totoo.
Parang totoo na!
Para mo alam niyo.
Pagsalulukan ng mga are. Tsaka lulukan nyo.
Magagalit sa amin na Kuya Rex!
<laughs> Sa bakahan pa nakita yung asawa.